Alright, mga amigos, matapos nga pong matalo ngayong araw sa pamamagitan ng 6-round TKO ni former IBF World Flyweight Champion Showtime Sunny Edwards kay Galal Yafai, inanunsyo na po ni Sunny Edwards ang kanyang pagreretiro sa edad na 28 anyos. Sa nakalipas na 4 na taon, itinuring isa sa mga pinakamahusay sa kanyang dibisyon si Sunny Edwards, kung saan nagwagi ito ng IBF World Flyweight title ng kanyang talunin si Moruti Mthalane, ang boksingerong tumalo kay John Riel Casimero. Matapos ang apat na matagumpay na pagdedepensa ng kanyang IBF title noong 2023 nga po, Disyembre, eh natalo po si Showtime Sunny Edwards sa pound for pound fighter na si Jesse Bam Rodriguez. At ngayong araw, natalo naman sa Olympic gold medalist ang boksingerong tumalo kay Carlo Paalam na si Galal Yafai. Matapos ang round 2, narinig sa kanyang corner si Sunny Edwards at sinabi ang mga katagang, "Can I be real with you? I don't wanna be in here." Sabi ni Sunny Edwards sa kanyang trainer, senyales na ayaw na ni Sunny Edwards lumaban pa. Ngayong nagretiro na nga po si Sunny Edwards, ang kanyang kartada po sa kanyang pagreretiro ay 21 wins, 2 losses with 4 knockouts. Samantala, sa iba pang balita, upang maisalba ang laban ni Vergil Ortiz Jr. sa February 22 sa Saudi Arabia, naghahanap po ngayon ng ipapalit kay Jaron Boots Ennis. Ayon sa report, nagpadala na raw po ng fight contract kay WBC and WBO World Super Welterweight Champion Sebastian Fundora at kinakausap na rin ang manager nito na si Samson Lewkowicz. Pero isang sorpresa po ang naganap ngayong araw, mga amigo, sapagkat kumasa po ang top rank rising star, undefeated WBO number 1 super welterweight contender na si Xander Zayas kay Vergil Ortiz Jr. 22 anyos, may taas na 5'10", hawak ang kartadang 20 wins, no losses, no draws with 12 knockouts. Ani Zayas sa kanyang social media, binigyan daw po siya ng oras upang magdesisyon kung papalag kay Vergil Ortiz Jr. At sa loob lamang daw po ng isang minuto ay sumagot siya ng oo. Although mas priority ng Team Vergil Ortiz ang paikipagsalpukan kay Sebastian Fundora, subalit kapag hindi nga po natuloy ang Sebastian Fundora fight, at least nakahanda pong pumalit si Xander Zayas. At tiyak na hindi mababakante sa February 22 si Vergil Ortiz Jr. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.